Hi guys, good afternoon. So, Pam Pam. <laughs> Paglisat guys, kaya daghang kulang aning tindahan ni Madam. Walay sabon. Walay sabon nga Tide or Bar. Unsa pa man, walay sopas, surot ng sopas. So, sa pamalain, wala na'y Central. Ay, Central. Lollipop. O chichirya. So, today's video ay akong ipiplex ang akong dalaga kay gahapa-hapa aning salog. Pabugnaw sa iyahang. Unsay pabugnaw nimo, Pam? Unsay pabug Pam? Pam Pam. Psst. Pam Pam.